Naglabas ng opisyal na pahayag ang kilalang content creator at vlogger na si Cherry White matapos maging viral ang isang video kung saan makikita siyang tila hindi maayos ang posisyon habang nagmamaneho. Agad itong umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens at sa mga kinauukulang ahensya ng gobyerno, lalo na sa Land Transportation Office. Sa nasabing video, maraming netizen ang nagpahayag ng pag-aalala at may ilan ding nagsabing ang ganoong pag-uugali sa kalsada ay hindi dapat tularan, lalo na't marami ang nanonood at humahanga kay Cherry. Sa isang opisyal na pahayag ng LTO, sinabi ni Acting Assistant Secretary Greg G. Pua na seryoso nilang tinitingnan ang naturang insidente. Ayon sa kanya, ang anumang uri ng kapabayaan sa pagmamaneho ay isang seryosong usapin na kailangang aksyonan. Dagdag pa niya, ang pagmamaneho ay hindi lamang tungkol sa pag-abot sa destinasyon, kundi tungkol din ito sa pagiging responsable sa kapakanan ng ibang motorista at pedestrian. Kaya't anuman ang estado ng isang tao sa lipunan, dapat ay pantay-pantay ang pagtrato pagdating sa mga patakaran sa kalsada. Dahil sa dami ng komentaryo at usapin sa social media, agad namang naglabas ng reaksyon si Cherry White. Sa kanyang post, humingi siya ng paumanhin sa publiko at sa LTO. Bagamat may halong biro ang kanyang tono, malinaw na inamin niya ang kanyang pagkakamali. Ipinahayag din niya na handa siyang tumanggap ng anumang kaukulang aksyon mula sa mga autoridad. Aniya, ito ay isang mahalagang aral para sa kanya bilang isang influencer at motorista. Umaasa siyang magsisilbing paalala ito hindi lang sa kanya kundi sa lahat ng kanyang taga-subaybay na laging piliin ang kaligtasan sa daan. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang imbestigasyon ng LTO. Wala pa silang inilalabas na pinal na desisyon kung masususpindi ba ang lisensya ni Cherry o kung may iba pang hakbang na ipatutupad. Tiniyak ng ahensya na masusing pinag-aaralan ang lahat ng ebidensya upang makapaglabas ng patas at makatarungang desisyon alinsunod sa batas. Ang insidenteng ito ay paalala sa lahat, lalo na sa mga may malaking impluwensiya online, na ang bawat kilos sa kalsada ay may kaakibat na pananagutan. Ang pagmamaneho ay hindi pribilehiyong dapat abusuhin, kundi responsibilidad na dapat gampanan ng may disiplina at malasakit sa kapwa.